Sayap. Dala mo.
Ito, nag-upay din, kinano?
Plano kita.
Plano ka.
Punta ko na si Boss Titi.
Ba? Ato ta. Boss Titi!
Nano? CR kita. O, nano?
Makuha kita manok.
Di.
Basta, mayroon ako nakantanda ko.
Ay, madali kita sila.
Ako ang makukuha.
Sigurado ka?
Oo.
Tara kung madali ka.
Diri, ako nga ang bahala.
Paya, ha? Paya niyo, ha?
Oo, oo.
Tama yung gusto mo na yan, ha?
Oo. Oo, siguro, oo.
Tara,
tara, tara, tara, tara.
Tagal, grabe. So, ikaw maluto, Stone?
Oo, akong bahala sini.
Ha? Bahala ka na, Stone, Ha?
oo.
Kay mapalit kami pampagana espesyal, ha?
Oo. Utong ko na lang sa balay, ako ang bahala sini, ha? Ha?
Ay, ta. May dunali na naman sin ako puso. Nakatubong ako sin ako manok mo na. Hindi ako sa umaga pa nagbi-breeding ko dito. Ano manok ko yung kuruha ng patang puso ko nung tanong. Takay makabalsa. Uy!
Hello? Al! Ay, dala, maluya signal. Ano na signal? Hello? Oh, pag-uli kay may dara ko na isuruda, manok. Oh, maluya yung signal, dali la. Ano ini? Oh. Maluyahan yan, dali mahanap lang ko signal.
Agap.
Oo.
Manok makabis na makuha.
Oo. Pag-uli kay kuan, may suda na kita, manok na sin puso, ibangot ta.
Nakakabalos na ako sa imo. Hindi na nakatulog ko.
Oh, mahal. Makadi sila Boss Titi. Malinaw na malinaw na ang signal. Malinaw pa sa tubig.
Oh my gosh!